Napansin mo na ba na sa isang mainit na talakayan, laging ang taong kalmado ang nananalo? Hindi siya sumisigaw, hindi siya nagmamadaling ipaliwanag ang sarili. Pero sa dulo ng pag-uusap, siya ang may respeto, siya ang may kontrol, at siya ang pinakakinggan ng lahat. Bakit kaya? Dahil ang tunay na lakas ay hindi nasa lakas ng tinig, kundi nasa disiplina ng pag-iisip. Hindi mo kailangang magpaliwanag ng mahaba para lang maniwala ang iba. Minsan, ang katahimikan mo na mismo ang nagsasabi kung gaano ka kalakas. Isipin mo ang apoy. Kapag binigyan mo ito ng hangin, lalo itong lumalaki at pwedeng sumabog. Pero kapag kinuha mo ang hangin, kusa itong namamatay. Ganyan din ang argumento. Kapag hinayaang sumiklab ang init ng damdamin ng kausap mo, lalala lang ito. Pero kung pipiliin mong huwag patulan, ikaw ang may hawak ng kontrol. Sa pilosopiyang Stoic, ito ay tinatawag na strategic silence, ang sining ng panalo sa pamamagitan ng hindi pag-react. Hindi ito kahinaan. Ito ang tunay na anyo ng lakas, ang lakas na hindi kailangang ipakita o isigaw. Kaya sa video na ito, tatalakayin natin ang 8 makapangyarihang paraan para manalo sa anumang argumento, kahit kakaunti lang ang sinasabi mo. Panoorin hanggang sa dulo, ang huling teknik ang pinakamatindi. Maaring mabago nito ang pananaw mo sa pakikipagnegosasyon habang buhay. Tara, simulan na natin. Isa, manatiling kalmado habang sila ay naliligaw ng sarili nila sa tuwing may pagtatalo. Ang unang reaksyon ng karamihan ay ang agad na sumagot, ipagtanggol ang sarili at patunayang sila ang tama. Kaya madalas nagkakagulo ng salita dito't doon. Pero kung titingnan mo ito mula sa pananaw ng Stoicism, ang tunay na talunan ay ang natatangay ng emosyon. Gaya ng sinabi ni Marcus Aurelius, may kapangyarihan ka sa iyong isipan, hindi sa mga panlabas na pangyayari. Ibig sabihin, gaano man kaingay o kainit ang kausap mo, hawak mo pa rin ang desisyon kung paano ka tutugon. At kung kaya mong manatiling kalmado habang ang kausap mo ay nawawala sa sarili, panalo ka na kaagad. Sa tuwing nag-iisip ka habang sila ay nagsisigawan, nanunumbat at nagpaparatang, nakikinig ka lang. Hindi mo kailangang magsalita pabalik. Hindi mo kailangang ipakita na galit ka. Ang katahimikan mo ang nakakabahala sa kanila.
Dahil inaasahan nilang lalaban ka. Kapag hindi mo ginawa, ikaw ang nagtatakda ng tono ng buong usapan. Parang kwento ng kaibigan kong si James. Minsan sa trabaho, tinawag siyang tamad at walang silbi ng isang opisyal sa harap ng buong team. Galit na galit ang tao, mataas ang boses at mapang-insulto. Pero si James, kalma lang. Hindi siya nagsalita habang nagsasalita pa ang opisyal. Tahimik lang siyang nakatingin, mahinahon, matatag, parang walang epekto sa kanya ang mga sinabi. Pagkatapos ng mahabang sigawan, nang tumahimik ang lahat, saka lamang siya nagsalita. Sa mahinang tinig na sumira sa tensyon, sabi niya, "Salamat sa pagbabahagi, pero may ilang bagay lang akong gustong linawin." Sa ilang pangungusap lang, winasak niya ang argumento ng opisyal, hindi sa pamamagitan ng galit, kundi sa kalmadong lohika. Pagkatapos ng pulong, halos lahat sa team lumapit sa kanya para batiin siya sa maayos na paghawak ng sitwasyon. Pati ang boss nila, humanga. Ganito ang kapangyarihan ng kalmadong stoic. Hindi ito kahinaan, ito ay disiplina. Kapag nakakaya mong ikahon ang galit ng iba, hindi ikaw ang nawawala ng kontrol, ikaw ang talagang may hawak nito. Pero kapag pinili mong manahimik at manatili sa tamang pag-iisip, hawak mo ang buong sitwasyon. Paano mo ito magagawa? Una, huminga bago sumagot. Kapag nararamdaman mong tumataas ang emosyon, huminto ka muna. Huwag agad sumabat. Pangalawa, ibaba ang tono ng iyong boses. Habang sila ay sumisigaw, lalo ka pang maging kalmado. Hindi ito kahinaan. Ito ang paraan ng isang taong may kontrol, hindi lang sa kilos kundi sa sarili. Pangatlo, panatilihin ang iyong composure, damit, body language, at ekspresyon sa mukha. Kahit tahimik ka, maipapakita mong may respeto ka sa sarili mo. Sa huli, hindi ang pinakamalakas ang nananalo sa argumento, kundi ang pinakamakalmado. Dalawa, magtanong. Imbes na magpaliwanag, kapag inaatake ka sa isang argumento, likas lang na gustuhin mong ipagtanggol ang sarili mo, ipaliwanag ang panig mo, at bigyang katwiran ang ginawa mo. Pero ito ang problema. Sa oras na magsimula kang magpaliwanag, nawawala sa iyo ang kontrol sa usapan. Ngayon ang tanong, Paano ka mananalo kung hindi ka magpapaliwanag? Ang sagot, magtanong. Oo, magtanong, pero hindi kung ano-anong tanong. Kailangan ito'y mabilis, direkta, at may layunin. Sa halip na sumagot o dumepensa, ibalik mo ang tanong sa kanila. Ilipat mo sa kanila ang responsibilidad na patunayan ang punto nila. Sa Stoicism, mas mahalaga ang pagiging kalmado at matalino kaysa pagiging agresibo. Gaya ng sinabi ni Marcus Aurelius, "The nearer a man comes to a calm mind, the closer he is to strength." Kaya sa halip na mabilis na sumagot, tanungin mo sila sa paraang mapapaisip sila. Halimbawa, kung may nagsabing, "Hindi praktikal ang ideya mo," imbes na sabihin, "Hindi, kasi ganito yan." Ang sagot mo dapat, "Aling bahagi ang hindi praktikal para sa'yo?" At kapag sumagot sila ng malabo, sundan mo agad. Paano ito naiiba sa mga nauna nating estratehiya na naging matagumpay naman? Ang layunin mo ay iparamdam sa kanila na hindi matibay ang sinasabi nila. Madalas, sa tuwing tanong ka ng tanong, nauubusan sila ng sagot at saka sila umurong, parang ang nangyari sa kaibigan kong si Daniel. Sa isang team meeting, sinabi ng opisina nila na ang ideya niya sa proyekto ay hindi realistiko. Pero sa halip na mag-react o dumepensa, ngumiti lang si Daniel at tinanong, "Aling partikular na bahagi ang tingin niyong hindi realistiko?" Tahimik ang opisina niya saglit. Saka lang nabanggit ang isang maliit na concern. Kalma pa rin si Daniel. Sabi niya, "Paano ito naiba sa huling project natin na naging successful din?" Boom! Wala nang maisagot ang opisina niya. Hindi dahil sinigawan siya ni Daniel o pinahiya niya, kundi dahil sa pamamagitan lang ng mga tanong, lumitaw ang kahinaan ng argumento ng kausap niya. Paano mo magagawa ito? Una, iwasan ang reflex na agad depensahan ang sarili. Huminga muna. Pangalawa, magtanong ng mga tanong na nagpapalalim sa usapan. Mga tanong na hindi nila inaasahan. Pangatlo, hayaan mo silang magpaliwanag. Sa proseso ng pagtatanggol nila, mas lalong lumalantad ang kahinaan ng kanilang posisyon. Tandaan, ang taong nagtatanong ang siyang may kontrol sa direksyon ng pag-uusap. Habang sila ay gigil at dumidiretsa, manatili kang tahimik, obserbahan mo sila, and mananalo ka. Tatlo, gamitin ang katahimikan para gumising ng pagdududa.
Karamihan ng tao, kapag pumapasok sa isang argumento, iniisip na kailangan nilang magsalita ng marami, ipagtanggol ang panig nila, at sagutin ang bawat punto. Pero sa isang stoic na pag-iisip, minsan ang pinakamakapangyarihang sagot ay katahimikan. Oo, katahimikan, walang galit, walang paliwanag. Hindi mo kailangang patulan o patunayan ang bawat argumento. Inaasahan ng kausap mo na lalaban ka, na sasagot ka, na magtatanggol ka. Pero kapag pinili mong manahimik, wala silang mapaglalabasan ng emosyon, wala silang matutuluyang damdamin. At dito nagsisimula ang pagdududa. Ang hindi mo pagsagot ay parang salamin. Ipinapakita nito sa kanila ang takot at kahinaan nila mismo. Magsisimula silang magtanong sa sarili, may mali ba akong sinabi? Bakit siya tahimik? May alam ba siyang hindi ko alam? Ganyan ang nangyari sa kaibigan kong si Alex. Sa isang pulong ng departamento, hinarap siya ng isang katrabaho na gustong patunayan na mali siya. Sunod-sunod ang argumento, ang emosyon, ang galit. Pero si Alex nanatiling tahimik. Hindi umiwas ng tingin, hindi tumawa, hindi sumabat. Tahimik lang siyang nakinig, kalmado. At habang tumatagal ang kanyang katahimikan, nagsimulang ulit-ulitin ng katrabaho niya ang mga punto niya. Nawawala sa direksyon ang sinasabi niya. Nagsimula siyang magpaliwanag kahit walang nagtatanong, hanggang sa siya na mismo ang sumira sa sarili niyang argumento. Tulad ng sinabi ni Epictetus, "Let silence be your goal, except when speaking is more valuable." Hindi lahat ng tanong ay kailangang sagutin. Hindi lahat ng atake ay kailangang tapatan. Dahil ang tunay na panalo ay kapag hindi ikaw ang umaatake, kundi sila ang natatakot sa presensya mo. Paano mo ito magagawa? Una, huwag agad sumagot kapag inaatake ka. Huminto ka muna, tumingin ka lang, makinig, hayaan mo ang konsensya nila ang kumilos. Pangalawa, gamitin ang eye contact, hindi matalim, hindi mapanghamon, kundi tahimik at matatag. Parang sinasabi mo, naririnig kita pero hindi ako bababa sa antas na yan. Pangatlo, obserbahan kung paano sila mismo nagsisimulang magduda sa sarili nila. Kapag pinilit nilang punan ang katahimikan mo, madalas, doon lumalabas ang kahinaan ng argumento nila. Sa huli, ang katahimikan ay hindi kahinaan. Ito ang pinakatahimik na anyo ng kapangyarihan. Habang sila ang nagsasalita at nagsisigaw, ikaw ay parang isang pader, matatag, hindi natitinag. At ang pader na iyon, sa dulo, ang siyang tunay na panalo. Apat, Sangayunan ang katotohanan, pagtunguhin ang usapan. Maraming tao ang iniisip na para manalo sa isang argumento, kailangan mong kontrahin ang lahat ng sinasabi ng kausap mo. Kailangan mong tutulan ang bawat punto. Pero ang hindi nila alam, kapag puro kontra ang ginagawa mo, nagmumukha kang defensive. At kapag mukhang defensive ka, parang may itinatago ka. Kung gusto mong manalo, maging matalino, hindi palaging salungat. Ang sekreto, kilalanin ang katotohanan sa sinabi ng kausap mo. At mula roon ikaw ang magtakda ng direksyon ng pag-uusap. Kapag sinabi mong, "Oo, may punto ka," o "Naiintindihan ko ang sinasabi mo," hindi ibig sabihin nito na natalo ka. Sa totoo lang, mas nagugulat at nalilito ang kausap mo kasi ang inaasahan nila ay pagtutol agad. Pero kung sasang-ayon ka muna, mas bumubukas ang isip nila sa susunod mong sasabihin. Ito ang kalmadong kalinawan sa pilosopiyang Stoic, ang pagpaparaya. Gaya ng sinabi ni Marcus Aurelius, "Be tolerant with others, strict with yourself." Hindi mo kailangang ipilit na ikaw lang ang tama. Ang mas mahalaga ay ang pagkakaroon ng disiplina sa sarili at ang kakayahang kilalanin ang katotohanan kahit sa ibang tao pa ito nanggaling. Halimbawa, kung may nagsabi sa opisina, "Pakiramdam ko hindi efficient ang sistema natin," imbes na sabihin, "Hindi totoo yan," sabihin mo, "Oo, napansin ko rin na minsan may delay, pero naniniwala akong may paraan para mapabuti ito nang hindi nasasakripisyo ang kalidad. Ano sa tingin mo kung subukan natin ito?" Gaya ng ginawa ng kaibigan kong si Sarah sa isang meeting tungkol sa project strategy, may hindi natuwa sa kanyang mungkahi. Dati madalas silang nagtatalo, pero sa pagkakataong iyon kalmado si Sarah. Sinabi niya, "Tama ka, kailangan natin ng mas efficient na approach. Pero paano kung pagsamahin natin ang ideya mo at ang sa akin, baka mas maging balanse?" Boom! Bigla na lang naging bukas ang kabilang panig. Wala nang argumento, naging pagtutulungan ang dating pagtatalo. Paano mo ito magagawa? Una, hanapin ang totoo sa sinasabi ng kausap mo, kahit maliit. Pangalawa, banggitin ito ng direkta. "Tama ka ron," o "Naiintindihan ko yan." Pangatlo, ilipat mo ang direksyon ng usapan palapit sa punto mo. Dahil kapag naramdaman nilang nauunawaan mo sila, mas bukas sila sa ideya mo. Tandaan, hindi ikinabababa ng pagkatao ang pag-amin na may punto ang iba.
Ang tunay na talino ay ang kakayahang makinig, ang kakayahang umayon kung tama, at ang kakayahang gumabay sa tamang direksyon. 5. Hayaan silang magsalita hanggang sila mismo ang mabitag sa kanilang mga salita. Alam mo ba na minsan, ang pinakamatalinong estratehiya sa isang argumento ay ang walang gawin, kundi makinig lang? Oo, tama yan. Hayaan mo silang magsalita. Hayaan mong sila mismo ang maglantad ng kahinaan nila. Ganito kasi ito nangyayari. Kapag masyado silang sabik na patunayan ang sarili nila, nasosobrahan sila sa paliwanag. At habang nagsasalita sila ng tuloy-tuloy, hindi nila namamalayan na sila na mismo ang nagtutulak sa sarili nila sa isang sulok. Gaya ng sinabi ng pilosopong Stoic na si Zeno of Citium, mas mabuting matisod ang paa kaysa ang dila. Ibig sabihin, mas mapanganib ang mga salitang biglaang binitawan kaysa mga pisikal na pagkakamali. Dahil minsan, ang salitang nasabi ay hindi na maaaring bawiin. At kapag hindi magkakatugma ang sinasabi mo, kusa itong mababasag. Gaya ng nangyari sa kaibigan kong si Eric. May ideya siya sa negosyo, pero may isa siyang kaibigan na tutol dito. Sabi ng kaibigan niya, "Hindi yan gagana. Masyadong maliit ang market." Pero sa halip na sagutin agad, tahimik lang na nagtanong si Eric, "Ano ang basehan mo sa pagsabing maliit ang market?" Sumagot ang kaibigan niya tapos sinabi ulit, "Masobra na rin kasi ang kompetisyon." Dito na sumingit si Eric. "So, maliit ang market, pero marami ang players. Hindi ba parang magkasalungat yon?" Boom! Tahimik. Napagtanto ng kaibigan niya na hindi matibay ang punto niya. Siya na mismo ang nagbigay ng salungat na ideya at hindi na kailangan ni Eric magsalita ng marami. Ang mga salita ng kausap niya ang nagbunyag ng kahinaan ng argumento. Lahat ng nakarinig ay alam na kung sino talaga ang may maling sinasabi. Paano mo ito magagamit? Una, huwag agad sumabat o mag-interpret. Hayaan mo muna silang magpaliwanag. Pangalawa, makinig ng buong pansin, hindi para agad sumagot, kundi para hanapin ang butas sa sinasabi nila. Pangatlo, kapag nakita mo na ang hindi tugma sa argumento nila, gamitin ang tamang tanong para sila mismo ang makakita ng problema sa sinasabi nila.
Ang layunin mo rito ay hindi sila pahiyain, kundi ipakita sa tahimik at matalinong paraan na sila mismo ang salungat sa sarili nila. Hindi mo kailangang magsalita ng marami. Hindi mo kailangang lakasan ang boses. Hindi mo kailangang makipagtalo. Ang kailangan mo lang gawin ay hayaan silang mapagod sa sarili nilang paliwanag hanggang sila mismo ang matisod sa sarili nilang mga salita. 6. Huwag lang tumahimik. Manatiling hindi nadadala sa bawat argumento, laging may isang tao na totoong marunong umatake, marunong manakit, gumamit ng sarcasm, sumigaw, o magsalita ng pa-victim. Lahat para lang makakuha ng reaksyon mula sa'yo. Iyan ang tinatawag na emotional bait, bitag gamit ang damdamin. At kapag sumagot ka, boom, nahulog ka na sa patibong nila. Pero ito ang sikreto ng mga Stoic. Kapag hindi mo sila pinatulan, nawawala ang kapangyarihan nila. Wala silang mahawakan. Wala silang magawa kundi ubusin ang sarili nilang emosyon habang ikaw ay nananatiling kalmado, detached, at hindi natitinag. Gaya ng sinabi ni Marcus Aurelius, ang pinakamahusay na paghihiganti ay hindi maging katulad ng iyong kaaway. Hindi mo kailangang suklian ang init nila. Hindi mo kailangang gumanti ng sarcasm. Ang tunay na lakas ay ang kakayahang huwag bumaba sa antas ng kalaban mo. Ang kaibigan ko, si Kevin, may toxic na katrabaho. Sa bawat team meeting, laging naghahanap ito ng butas, panay paninira, at madalas sumisigaw. Pero si Kevin, hindi kailanman nagpadala sa emosyon. Tuwing tinatamaan siya ng sarcasm, simple lang ang sagot niya. "Salamat sa feedback, itatala ko yan." Tapos, tatahimik na siya ulit. Kalmado, propesyonal, hindi nagpakita ng galit, hindi lumaban. At ano ang nangyari? Yung katrabaho niyang toxic, lalong na-frustrate. Hanggang sa mismong mga ka-team nila, unti-unting lumayo sa taong iyon. Samantalang si Kevin, nanatiling iginagalang, may dignidad, at pinagkakatiwalaan ng lahat. Ganito gumagana ang stoic detachment. Paano mo ito magagamit? Una, kilalanin kung kailan ka inaakit ng emosyonal na patibong. Yung simpleng sarcasm, mapangakit na pananalita, o padrama, yan ang pain. Pangalawa, huwag agad mag-react. I-pause mo ang sarili mo. Tanungin, makakatulong ba kung palampasin ko ito? Mas magiging malakas ba ako kung tatahimik na lang ako?
Pangatlo, kung sasagot ka, gumamit ng lohika, hindi emosyon, maikli, kalmado, at hindi palaban. At minsan, mas mainam nang huwag sumagot. Ipakitang wala kang interes sa kanilang drama. Tandaan, hindi mo kailangang gumanti gamit ang matatalas na salita para manalo. Minsan, ang pinakamatibay na sagot ay ang simpleng pagtangging makipagtalo, hindi dahil mahina ka, kundi dahil pinipili mong protektahan ang sarili mong kapayapaan. Sa huli, habang sila'y uhaw sa reaksyon at validation, ikaw ay nananatiling tahimik, malinaw ang isip at may mataas na antas ng emosyonal na kontrol, at doon ka panalo, hindi sa dami ng sinabi mo, kundi sa dami ng hindi mo na kailangang sagutin. 7. Sabihin ang punto ng diretso, tapos tumahimik. Isa sa pinaka-epektibong taktika sa anumang argumento ay ito. Sabihin mo ang punto mo ng malinaw at direkta, tapos manahimik. Karamihan sa mga tao, kapag pumapasok sa isang debate, ang iniisip nila, kailangan ko pa ng mas mahabang paliwanag, kailangan kong ipagtanggol ang sarili ko, kailangan kong kumbinsihin siya. Pero ang totoo, kapag malakas ang argumento mo, hindi mo kailangang pahabain. Parang espada, kung tama ang tira, sapat na ang isang hiwa para tumama. Hindi kailangan ng sunod-sunod pang hakbang. Dahil kapag masyado kang maraming sinabi, maaaring baliktarin o paikutin ito ng kalaban. Para mo na ring binigyan sila ng bala laban sa'yo. Pero kapag ang punto mo ay simple, direkta at malinaw, wala silang mahahawakang butas. Tulad ng sinabi ni Epictetus, huwag mag-explain ang iyong pilosopiya, embody it. Ang ibig sabihin, hindi mo kailangang pilitin ang pananaw mo. Ipakita mo ito sa kilos, sa pagiging kalmado at sa tiyak na pananalita. May kilala akong lalaki, si Jason. Lagi siyang tinututulan ng kanyang boss kapag may bagong ideya. Isang araw nagsuggest si Jason ng bagong sistema para sa workflow. Agad na tumugon ang boss niya, "Paano kung hindi ito gumana? Sayang lang ang oras natin." Pero imbes na dumepensa o makipagtalo, simple lang ang sagot ni Jason. "Subukan natin ng isang linggo. Kapag gumana, ituloy. Kapag hindi, balik tayo sa dati." Tapos, tumahimik siya. Walang dagdag, walang paliwanag, walang pilit. Tahimik ang buong kwarto. Ramdam ang bigat ng katahimikan. Doon napaisip ang boss niya. Wala na siyang masabi. Kaya ang sabi na lang niya, "Sige, subukan natin." Panalo si Jason. Hindi dahil sa dami ng sinabi niya, kundi dahil tama ang sinabi niya at alam niyang sapat na iyon.
Paano mo ito magagamit? Una, bago ka magsalita, linawin mo sa isip mo, ano ba talaga ang punto ko? Ano ang gusto kong iparating? Pangalawa, sabihin mo ito diretso, walang paligoy-ligoy, walang labis na paliwanag. Ihatid mo ito na parang suntok, isang matibay at solidong tama. Pangatlo, tumigil. Hayaan mong magsalita ang katahimikan. Huwag kang matakot sa katahimikan dahil minsan ang katahimikan pagkatapos ng isang matatag na salita ang siyang pinakamalakas na bahagi ng buong argumento. Tandaan, ang taong kaunti ang sinasabi pero puno ng bigat ang bawat salita. Siya ang may kontrol. Habang naghahanap sila ng butas, tahimik ka lang dahil alam mong ang sinabi mo, sapat na. 8, alamin kung kailan lumayo sa usapan. Hindi lahat ng argumento ay dapat mong salihan. May mga usapan na may layuning makahanap ng solusyon o mas malalim na pag-unawa. Pero sa karamihan ng pagkakataon, ang mga debate ngayon ay hindi para makinig, kundi para ipilit ang sariling opinyon at ipakitang sila ang tama. Kapag pumasok ka sa ganitong uri ng diskusyon, hindi ka talaga panalo, nasasayang lang ang oras, isip, at enerhiya mo. Dito pumapasok ang karunungan ng mga Stoic. Ang tunay na matalino ay hindi lang marunong magsalita, kundi marunong ding tumigil. Sabi nga ni Epictetus, "It is impossible for a man to learn what he thinks he already knows." Ibig sabihin, kung sarado na ang isipan ng kausap mo, kahit gaano pa kahusay ang paliwanag mo, wala ring papasok. Kaya minsan, ang pinakamatalinong gawin ay bitawan ang usapan at panatilihin ang sarili mong kapayapaan. Tulad ng kwento ng isang kakilala kong si Ben, may kaopisina siyang mahilig makipagtalo kahit sa simpleng bagay, laging naghahanap ng butas kahit malinaw na ang paliwanag. Sa una, sinubukan pa ni Ben na umintindi at panatilihing kalmado ang usapan. Pero habang tumatagal, napansin niyang wala naman talagang direksyon ang usapan. Ego lang ang pinapalakas. Kaya habang mainit pa ang argumento, simple lang ang sagot niya. "Siguro nga tama ka." Tumayo siya, tahimik na lumayo, at walang kahit sinong nakapagsalita. Hindi dahil natalo siya, kundi dahil ang taong gusto ng reaksyon ay biglang nawala ng dahilan para mag-ingay. At mula noon, hindi na siya muling inistorbo. Bakit?
Dahil wala siyang ibinigay na away, emosyon o reaksyon, panalo siya sa katahimikan. Kaya bago ka pumasok o manatili sa isang argumento, tanungin mo muna ang sarili mo. Makatuwiran ba ang usapan? Bukas ba ang isip ng kausap mo? At kung paulit-ulit na lang itong umiikot at naghahanap ng gulo, hindi solusyon, bitawan mo na. Tandaan, mas mahalaga ang kapayapaan ng isipan kaysa sa pansamantalang tagumpay sa argumento. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa taong ayaw makinig. Ang paglayo ay hindi kahinaan. Ito ay lakas ng loob na pumili ng kapayapaan. Dahil sa dulo, ang pinakamatibay na pahayag ay minsan yaong hindi mo na kailangang banggitin.